Doon napakaganda, guys. Tingnan niyo, guys. Ang ganda, no? Ganyan siya. So, balikan natin ang doon tayo galing sa kabila. Ayun, doon ako galing, guys. Sa kabilang Hello, guys! Pupunta tayo sa bahay ng, sa kabilang bahay pala. <laughs> Sa kabila. Pa pwedeng magluto. Kasi nag-renovate sila ng toilet, guys. So, yung alaga ko doon sa kabilang bahay, kaya pagluto na, charot. So, ayan, naglalakad tayo sa mainit na panahon. So, guys, malapit na yung National Day ng 2024. Ayan. Magsi-celebrate na naman sila dyan. Oh, grabe ang init, guys. Oh. Lakarin lang natin kasi dyan ang sa kabilang highway. Kahapon nagluto din ako doon ng ano, guys, fried rice. Tuwang-tuwa naman sila. So ngayon, ipagluto ko sila ng pasta. Kung sa atin yan, guys, spaghetti yan. Pero hindi masyadong matamis sa atin kasi matamis yung spaghetti natin. Kaya nakita mo, guys, ang init. Grabe. Oh no, buti na lang mayroon tayong dalawang umbrella. May dalang umbrella. Dalawang umbrella. Buti na may dala tayong payong. Kung wala, tuyo gid ang ulo. Ay, grabe man ang init. So, ayan, tatawid lang tayo dun sa highway, guys. Yun na yung bahay sa kabila na. So, balikan natin yung pinanggalingan natin. Doon tayo galing. So, ayan. Then, lakad doon. So, minsan dyan ko nilalakad si Cara. Ano siya, tanggalan mo siyang tali. Hayaan mo lang siyang maglaro dyan sa loob. Time check, guys, 2:40 PM ng hapon. So, nakikita mo na, guys, may mga pula-pula na silang nakalagay. Yung flag nila, guys, nakalagay na. Kasi nga, yun nga, malapit na ang National Day, August 9.
At yan. Ganito lang, guys, simpleng vlog, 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 vlog lang. <laughs> Vlog, vlog. Napitla pa, guys. So, tingin dito, baka may sasakyan. Pagtatawid, tingin sa kabila. Kaliwa, kanan. So, dyan sa yellow na yun na building, guys. Dyan tayo pupunta. Ang lapit lang, di ba? Ah, doon pa pala sa isa, sa likod ng yellow na yan. Grabe, uy, kainit, uy. Mamidpid tayo dito, guys, kasi sobrang init kung sa... Pag dyan tayo sa gitna, grabe. Hindi kaya. Kahit may payong ka pa. Grabe gid ang init. Ay, grabe, ay.
这个海南嘛。
Mayroon ditong bilihan si Uncle. Pinawisan tayo, guys. Doon napakaganda, guys. Tingnan niyo, guys. Ang ganda, no? Ganyan siya. So, balikan natin ang doon tayo galing sa kabila. Ayun, doon ako galing, guys. Sa kabilang pahinga muna ako, guys, kasi nga may hangin. So, pinawisan. Grabe. Pawis na pawis tayo. Na, bakit na? Na-traffic sila dyan. So, ano siya? So, doon siya, guys. Oh. Sobrang init. Ganda, di ba? Grabe ang init, guys.
At dyan lang yung bahay, guys, sa kabila. Grabe naman si Uncle, uy, nakakatakot naman. Kala ko, oh. Dito muna tayo, guys, kasi ay, ayan na. Tatawid tayo, guys. So, 4 pa siya. Malapit nang matapos. Yung ano. At dyan tayo pupunta, guys. Dyan tayo magluto. So, that's it for today's video, guys.